Welcome to Through the Bible via FEBC Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ang programang Ang Paglalakbay ay tumatalakay sa iba't ibang kalagayan ng buhay. Layunin nito na maihatid sa mga tagapakinig ang salita ng Diyos na siyang magiging katuwang natin sa pagharap sa iba't ibang kalagayan ng buhay. Gamitin natin ang banal na kasulatan. Naniniwala kami na ang programang Ang Paglalakbay ay magbibigay sa atin ng kalakasan upang tugunan ang mga pangyayari sa ating buhay. At ito po ang mensaheng ating pagbubulay-bulayan sa oras na ito dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti at maayos kayong kalagayan at handang muling matuto at mag-aral ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong kaibigan, Pastor Dana Bangko. Samahan po ninyo ako at tayo ay magbulay-bulay ng banal na aklat ng Panginoon. Sa nakaraan nating pag-aaral ay nasaksihan natin ang mga lugar na pinuntahan ni Pablo upang ang salita ng Diyos ay maibahagi. Sinuong niya at ng kanyang mga kasamahan ang lahat ng panganib at mga pagbabanta sa kanilang buhay, maipahayag lamang ang Ebanghelyo ni Kristo. Ang bunga nito ay ang pagdami ng mga mananampalataya at ang paglaganap ng Kristyanismo sa lahat ng dako. Ang ating pag-aaralan sa oras na ito ay makikita natin ang paglago ng mabuting balita, ngunit hinahadlangan ng mga taong sarado at kulang sa pagkaunawa. Para bang nakatayo sila sa bukas na pintuan, subalit hinahadlangan nila nang makapasok ang iba. Minsan ay may isang manggagawa ang nagpahayag ng kanyang pagnanais na makapaglingkod sa ibang bansa. Subalit sinabi ng nakatataas sa kanya na kung nais ng Diyos na baguhin ang mga makasalanan, kahit na wala ang ating tulong ay kaya niya itong gawin. Hinaharap ni Pablo at ng kanyang mga kasamahan ang ganitong hamon sa kanilang paglilingkod nang sila ay humarap sa kanilang pakikipagpulong sa Jerusalem. Alamin po natin ang mga pangyayaring ito. Basahin po natin ang sinasabi sa una hanggang ikalimang talata ng 15 kabanata ng mga gawa.
May ilang tao ang dumating mula sa Judea na ang itinuturo sa mga kapatid, maliban na kayo'y tuliin ayon sa kaugalian ni Moises, hindi kayo maliligtas. Pagkatapos na magkaroon sina Pablo at Bernabe ng hindi maliit na pakikipagtalo at pakikipagsalungatan sa kanila, sina Pablo at Bernabe at ilan sa iba pa ay inatasang pumunta sa Jerusalem upang talakayin ang suliraning ito sa mga apostol at sa matatanda. Kaya't isinugo nila ng iglesia sa kanilang paglalakbay at pagdaan nila sa Penicia at Samaria, iniulat nila ang pagbabagong loob ng mga Hentil at sila'y nakapagbigay ng malaking kagalakan sa lahat ng mga kapatid. Nang sila'y makarating sa Jerusalem, tinanggap sila ng iglesia at ng mga apostol at ng mga matatanda at iniulat nila ang lahat ng bagay na ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila. Subalit, ang ilang mananampalataya na kasapi sa sekta ng mga Pariseo ay tumayo at nagsabi, kailangang sila'y tuliin at utusang sundin ang kautusan ni Moises. Nagsimula ang lahat nang may dumating na mga Hudyong tagapagturo na galing sa Antioquia. Sila ay nagtuturo sa mga Hentil na kailangan nila ang pagtutuli upang masunod ang mga kautusan ni Moises sapagkat iyan ang paniniwala sa kaligtasan. Ang mga taong ito ay nakikilala na kasama sa mga kapatiran sa Jerusalem. Subalit hindi naman sila pinahihintulutan sa pagtuturo. Ngunit sila ay nakikilalang kasama ng mga Pariseo. Ang mga taong ito ay mga huwad na mga tagapagturo na nais nilang lituhin ang mga mananampalataya sa kalayaan na kanilang natanggap. Kung kaya't hindi nakapagtataka na may mga tao sa loob ng iglesia sa Jerusalem na nagtatanggol sa mga kautusan ni Moises. Subalit sila ay tunay na mga mangmang sa kaalaman tungkol sa kaugnayan ng kautusan at ng biyaya. Ang mga taong ito'y tinuruang sumunod at panindigan ang mga kautusan ni Moises. Ang mga panahong ito ay panahon ng pagbabago sa mga bagong kaanib ng simbahan. Alamin natin kung ano ang nais gawin ng mga taong ito at kung bakit sila mapanganib. Nais nilang paghaluin ang kautusan at ang biyaya ng Diyos. Tila ba inilalagay ang isang malinis na tubig sa sisidlang madumi. Muli nilang tinatahi ang punit na tabing sa loob ng templo nang namatay si Jesus at sinasarhan ang daanan na binuksan na ng Diyos nang ipinako si Jesus.
Binigyan nila ng mabigat na pasanin ang mga Hentil sa pamamagitan ng pagsunod sa kanila ng mga lumang kautusan. Sinasabi nilang kailangang maging Kristiyano at hindi lang sapat ang magtiwala kay Jesus, subalit kailangan din ang sumunod sa mga kautusan ni Moises. May mga ilang mahalagang bagay ang kapansin-pansin dito. Nang namatay ang Panginoong Hesus sa krus, ipinahayag niya na ang kaligtasan ay para sa lahat na tatanggap sa Kanya sa pamamagitan ng kanilang pananampalataya. May mga nagsasabi na kung hindi kayo aanib sa amin at hindi ninyo susundin ang mga bagay na aming ipagagawa, ay hindi kayo maliligtas. Isa pang bagay na kailangan nating pansinin ay ang tungkol sa pagpapahayag. Kung ito ang tunay na ipinapahayag ni Jesus kung papaano ang kaligtasan, dapat ay sinabi nating ito ang tunay na paraan upang maging mabuting Hudyo at hindi Kristiyano. Kadalasan, hinihimok natin ang mga taong maging katulad natin upang matanggap natin sila bilang isang Kristiyano. Kung ito ang nagiging pananaw natin, wala tayo sa kalooban ng Panginoon. Kung kaya't ito ay pinag-usapan sa kapulungan sa Jerusalem. Tunghayan po natin ang pagpupulong na ito, talata 6 hanggang 9. Nagtipon ang mga apostol at ang matatanda upang pag-usapan ang bagay na ito. Pagkatapos ng maraming talakayan, tumindig si Pedro at sinabi sa kanila, "Mga Ginoo, mga kapatid, nalalaman ninyo na noong mga unang araw ay pumili ang Diyos sa inyo na sa pamamagitan ng aking bibig ay mapakinggan ang mga Hentil ang salita ng Ebanghelyo at sila'y mananampalataya. At ang Diyos na nakakaalam ng puso ng tao ay nagpatotoo sa kanila sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng Espiritu Santo tulad ng nangyari sa atin. At tayo'y hindi niya itinangi sa kanila, kundi nilinis ang kanilang mga puso sa pamamagitan ng pananampalataya." Marahil sa mga pagkakataong ito'y nananatiling tahimik si Pedro hanggang sa binigyan siya ng lakas ng Espiritu ng Panginoon na magsalita. Ipinaalala niya sa iglesia ang apat na mahalagang bagay na ginawa ni Jesus sa mga Hentil. Una, niloob ng Diyos na kailangang ipahayag ni Pedro ang mabuting balita sa mga Hentil. Sang-ayon sa Mateo, sa Kabanata 16 sa talata 19, ibinigay ng Panginoon kay Pedro ang susi ng kaharian at ginamit naman niya ang susing ito upang mabuksan ang pintuan ng pananampalataya sa mga Hudyo, sa mga Samaritano at gayon din sa mga Hentil.
At dahil dito, siya ay kinausap din ng kapulungan sa Jerusalem dahil sa kanyang pakikipag-usap at kumain na kasalo nila. Subalit naipagtanggol ni Pedro ang kanyang sarili. Nilinaw ni Pedro na naligtas ang sambahayan ni Cornelio dahil sila ay nakinig at nanampalataya at hindi dahil sa sinunod nila ang mga kautusan at tuntunin ni Moises. Ang ikalawa ay ibinigay ng Diyos ang banal na Espiritu sa mga Hentil upang magpatotoo na sila nga ay tunay na ipinanganak na muli. Tanging ang Diyos lamang ang nakakaalam ng puso ng tao. Kung kaya't kung ang mga taong ito ay hindi naligtas, hindi pinagkaloob sa kanila ng Diyos ang kanyang Espiritu. Tulad ng sinabi sa aklat ng Roma sa Kabanata 8, talata 9, ngunit kayo'y wala sa laman, kundi nasa Espiritu, yamang nananatili sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Subalit, ang sinumang wala sa Espiritu ni Kristo, siya'y hindi sa Kanya. Hindi nila tinanggap ang Espiritu sa pamamagitan ng mga kautusan, subalit sa pamamagitan ng pagpapatawad ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya at hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ni Moises. Ang ikatlo ay inalis ng Panginoon ang pagkakaiba na namamagitan sa kanila. Sa matagal na panahon, nagkaroon ng pagkakaiba sa pagitan ng mga Hudyo at ng mga Hentil, at isa sa mga naging tungkulin ng mga tagapanguna ng Hudyo ay ang ipagtanggol at panatilihin ang pagkakaibang ito. Ipinangaral ni Jesus na walang kinalaman ang kanilang mga pagsunod sa kautusan at sa kabanalan ng puso. Ang Panginoong Hesus ay namatay para sa kaligtasan ng lahat, at ang pagkakaiba sa pagitan ng Hudyo at ng mga Hentil ay nawala na ng saysay. Napatawad na ang kasalanan ng mga Hentil kung sila ay mananalig kay Kristo, dahil ang kaligtasan ay hindi sa pamamagitan ng pagsunod sa mga kautusan. At ang huling ginawa ng Panginoong Hesus ang ayon sa mga pangaral ni Pedro ay ang pag-alis ng pabigat na kautusan sa mga Hudyo. Talata 10 hanggang 11, kaya ngayon, bakit inyo sinubok ang Diyos sa pamamagitan ng paglalagay ng pamatok sa batok ng mga alagad na kahit ang ating mga ninuno ni tayo ay hindi kayang dalhin? Ngunit naniniwala tayo na maliligtas tayo sa pamamagitan ng biyaya ng Panginoong Hesus na tulad naman nila.
Ang kautusan ay naging mabigat na pasanin sa mga Hudyo. Subalit ang pasaning ito ay inako na ng Panginoong Hesus. Sa matagal na panahon, ibinigay ang kautusan sa mga Hudyo upang ipagtanggol sila nito sa masamang pamumuhay ng mga Hentil at upang ihanda sila sa darating na tagapagligtas. Subalit, hindi magawa ng kautusan na linisin ang puso ng tao o ang magbigay ng mga kaloob ng Espiritu o ang magbigay ng buhay na walang hanggan. Ang hindi kayang gawin ng kautusan ay ginawa ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang sariling anak. Dahil nasa puso ng taong nagtitiwala kay Kristo ang katwiran ng mga kautusan. Dahil ang mga taong nagtitiwala kay Kristo ay inudyukan ng pag-ibig at hindi ng takot sa mga kautusan. Gawa 12, tumahimik ang buong kapulungan at pinakinggan sina Bernabe at Pablo na isinalaysay ang mga tanda at mga kababalaghang ginawa ng Diyos sa pamamagitan nila sa gitna ng mga Hentil. Ang mga patotoo ni Pedro ay nagkaroon ng matinding palaisipan sa mga taong nakikinig dahil nananatili silang tahimik. Pagkatapos magsalita si Pedro, si Pablo at si Bernabe naman ang nagsalita at ipinahayag nila sa mga nakikinig ang mga bagay na ginawa ng Panginoon sa mga Hentil. At dahil sa iginagalang ng mga tao si Pablo at Bernabe, dahil sa kanilang mga naranasan, nananatili silang nakikinig. Ginamit nilang patotoo ang mga halimbawang ginawa ng Diyos sa mga Hentil. Ang mga himalang ito ay katibayan na ang Diyos ay gumawa kasama nila. Sang-ayon sa sinabi ni Pablo sa mga taga-Galacia, Kabanata 3 sa ika-4 na talata, inyo bang naranasan ang maraming bagay na walang kabuluhan? Kung tunay na ito ay walang kabuluhan, dahil ang ipinahayag nila ay ang biyaya ng Diyos at hindi ang mga kautusan. Si Pablo at si Pedro ay parehong tumanggap ng pangitain na nagtuturo sa kanila na kailangan silang maglingkod sa mga Hentil. Ginamit ng Panginoon ang mga taong ito upang maipahayag ang mensahe ng kaligtasan sa mga Hentil. Ipinakita ni Pedro ang mga nakaraan. Ipinahayag naman ni Pablo at ni Bernabe ang kasalukuyang pagkilos ng Panginoon sa mga Hentil. Ngayon ay ipapakita naman ni Santiago ang panghinaharap sa kanyang mga pagpapahayag.
Talata 13 hanggang 14, nang matapos na silang magsalita ay sumagot si Santiago, "Mga kapatid, pakinggan ninyo ako. Ipinaliwanag ni Simeon kung paanong unang dinalaw ng Diyos ang mga Hentil upang kumuha sa kanila ng isang bayan para sa kanyang pangalan. Si Santiago ay kapatid ni Jesus at siya din ang sumulat ng aklat ng Santiago, isang sermon sa anyo ng isang sulat. Siya at iba pa niyang mga kapatid ay hindi naging mananampalataya hanggang sa muling pagkabuhay ni Jesus. Si Santiago ay malalim ang kanyang kaalaman sa mga kautusan, kung kaya't siya ay iginagalang sa mga bagay na kanyang ipinahayag sa kanila. Ang pagkakaiba ng kautusan at biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya ang naging paksa ng pagpupulong sa Jerusalem. Upang ganap nating maunawaan ang pagkakaiba, tunghayan po natin ang sinasabi sa aklat ng mga Galatia 3, talata 6. Ipinakita ng kautusan ang ating pangangailangan, ngunit ipinahayag ng biyaya kung papaano tinugunan ng Diyos ang pangangailangan. Sa kautusan ay mayroong paghatol. Kinakailangan ng kautusan ang ganap na pagsunod. Sa Galatia 3 talata 10 ay ganito ang sinasabi, ang lahat ng nananangan sa pagsunod sa kautusan ay nasa ilalim ng isang sumpa, sapagkat nasasaad sa kasulatan, sumpain ang hindi tumupad sa lahat ng nasusulat sa aklat ng kautusan, sapagkat ang paglabag sa isang kautusan ay paglabag sa lahat. Halimbawa, sa tanikala, kung maputol ang isa, ay patuloy na ang lahat. Sa 11 na talata ng ika-6 na kabanata ng Galatia ay ganito ang sinasabi, maliwanag kung gayon na walang taong ibibilang na matuwid sa paningin ng Diyos sa pamamagitan ng kautusan, sapagkat ang pinawalang sala sa pamamagitan ng pananampalataya ay mabubuhay. Napakadali sa atin na tayo ay walang kasalanan. Subalit sinabi ng Panginoon sa mga Pariseo sa Lucas 16:15, kaya't sinabi niya sa kanila, kayo ang nagpapanggap na matuwid sa harapan ng mga tao, ngunit nasa saliksik ng Diyos ang inyong mga puso, sapagkat ang itinuturing na walang halaga ng mga tao ay kasuklam-suklam sa paningin ng Diyos. Ang buhay na walang hanggan ay hindi makakamtan sa pagtupad ng mga kautusan. Ngayon ay alamin naman natin ang magagawa ng biyaya. Sa biyaya ay mayroong kaligtasan, at ang biyaya ay nagmumula sa Panginoong Hesus. Sa Ebanghelyo, sang-ayon kay Juan 1:17, ay ganito ang sinasabi, sapagkat ibinigay sa pamamagitan ni Moises ang kautusan, ang biyaya at ang katotohanan ay dumating sa pamamagitan ni Hesukristo.
At sa Efeso 2, talata 8 ay ganito naman po ang sinasabi, sapagkat sa biyaya kayo'y naligtas sa pamamagitan ng pananampalataya, at ito'y hindi sa pamamagitan ng inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos. Tayo ay tinubos mula sa kasalanan ng mahal na dugo ng Panginoong Hesus. Ganap na pag-aari na tayo ng Panginoon at wala na tayo sa ilalim ng kautusan. Ibig sabihin, malaya na tayo sa sumpa. Malaking pagpapala sa atin na maging malaya sa sumpa at sa pamamahala ng kautusan. Kaibigan, ang Diyos ay mayaman sa biyaya. Kilalanin mo at tanggapin si Jesus na iyong Panginoon at tagapagligtas. Sa oras na ito, mga kaibigan at mga tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay. Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma 3:23, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma 6:23, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan 3:16 ay ganito, "Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan." Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. Ganito po ang sinasabi sa Hebreo 7:25 hanggang 27. Dahil nga riyan, lubusan niyang maililigtas ang lahat ng lumalapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya'y nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Si Jesus kung gayon, ang dakilang saserdoteng makatutugon sa ating pangangailangan. Siya'y banal, walang kapintasan o kasalanan, nahihiwalay sa mga makasalanan at mataas pa kaysa sangkalangitan.
Ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan, sapagkat ang dugo ng ating Panginoong Hesus ay walang bahid ng kasalanan. Ganito po ang nakasaad sa Hebreo 9:14. Ngunit na di hamak ang magagawa ng dugo ni Kristo sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inialay niya sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan. Ang kanyang dugo ang luminis sa ating puso't isip upang talikdan natin ang mga gawang walang kabuluhan at paglingkuran ang Diyos na buhay. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Tayo po ay manalangin. Kami po ay muling nagpupuri, Panginoon, sa oras pong ito. Salamat po muli dahil ikaw ang dahilan kung kaya't kami ay nakalaya sa aming mga kasalanan. At kung kami ay kikilalanin ka bilang aming Panginoon at tagapagligtas, kami po ay pagkakalooban mo ng buhay na walang hanggan. Marami pong salamat sa biyayang ito. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, FEBC Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at dzasinfo@febc.ph. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.